Hey, magandang umaga sa inyo mga buddy. Kasama ko ngayon si Gideon Mabini. Ayan, yan daw ang itawag ko sa kanya. At nandini kami sa Barangay Kalumala, dini sa sinasabing Lumang Bayan. So sa pangalawang pagkakataon mga buddy, papasukin natin itong ruins ng simbahan ng uh, Bauan. Ano? So ito yung third site ayon doon sa nababasa ko. Papasukin natin ngayon itong ruins ng uh, simbahan sa pangalawang pagkakataon. Gideon Mabini, handa ka na ga?
Wala lang.
<laughs> Mabuti na lang at meron tayong nakasama dito na na taga dito at i-guide ulit tayo, sasamahan tayo papasok dyan sa sa area na yan.
Ito yung, ito yung panimula dito, ito yung mismong pinakasimbahan. Yan.
Dito, dito.
Yan.
So bali iikutan pala namin ngayon kasi dati doon kami dumaan. So may hahanapin tayong parte dito mga buddy na kung saan eh yung parang ano siya, uh, tunnel, no? Hindi man natin masasabi na actually tunnel, pero ayon doon sa libro ni Thomas Hargrove na The Mysteries of Taal, meron siyang uh, ipinakita na ganun. So ito na yung lawa.
Ipapakita mo.
Ayan. Bali umikot pala kami. Yan, yan ang lawa ng Taal. Yun ang bulkan. Ito na mga buddy yung isang wall ng simbahan. Sa palagay mo, saan nakaharap yung simbahan na yan?
Dito.
So ang pintuan niya nandito.
Parang, parang ito.
Nandyan. Ayan mga buddy, oh. Tingnan nyo yung wall na yan, oh. Hanggang doon. Tapos meron pa dito. Kung hindi ako nagkakamali, no, yung aking tansya lang, halos kasing laki siya nung sa uh, San Nicolas. Sa pangalawang pagkakataon, napuntahan uli natin itong lugar na to. So may dala kaming ano, no, solar light. Mukhang madilim daw doon eh. Yun ang hindi ko nakita nung punta namin dito. Kasi nga, hindi ko pa nababasa yung sinasabi ni Thomas Hargrove. So ngayon, nandito tayo para tingnan. Ayan. Grabe ang taas nito. Ay, ito. Okay. So ito pala. Ito yung nasa libro mga buddy. Iikot kami.
Oo nga, ito nga, ito nga. Ito nga yung. Pero parang sikip na. Ay, hindi na. May mga bato na eh.
Hindi na dito.
Ah, ito isa. So, ito. Teka, teka, teka.
Hindi na.
So, sa palagay mo, gaano kahahaba to?
Hindi ko lang alam sir kung ano, ito yung pinunta ko.
Ayan oh. So, hindi ko alam kung gaano kalalim to mga buddy, no? Pero ipapakita ko lang sa inyo. Hindi rin natin alam kung ano mga hayop ang nandito. Ang lalim.
Dire-diretso yan hanggang ilalim. Oh, pumapasok kami dyan.
So, ayon dito kay buddy, malalim daw pala to.
Ilalim.
<laughs> Pasukin kaya natin. Kasya tayong dalawa?
Pag gayon lang ang ano,
Ah, pa- papaganon lang talaga siya diretso.
gapang. Pero na
Meron siyang pader.
oh.
Tapos kakali kakanan.
Hmm.
Oo nga. <laughs> Saan ka na?
Sa likod mo lang ako.
Akanin yung bag ko. Ay, parang dito dun.
Sa, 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 sa,
Ayan siya. Oh. Bali, anong parte ito ng simbahan?
Parang pinakatuktok na yata ito eh.
Ibig sabihin nakalubog.
Hmm. Pa, pa, pailalim pa siya eh.
Oo.
Hmm.
Subukan namin pasukin to. Putris. Ayan. Wala namang ano. Ay, oo nga no.
Wala.
Ibot mo sa akin yung ano, yung bag ko.
Oh.
Ayan, teka. Ayan. Ang linis dito mga buddy. Malinis, malinis. Uy, putang ina.
Oh.
Ang daming paniki.
Ha? Dami?
Mga kabag.
Ito, ito dito, pa.
Ha?
Ito. Yan oh.
Ayan oh. Ay hindi, kanto lang siya.
Yan.
Hanggang dito lang.
Pero aray, malalim pa.
Hindi na.
Hindi, ari kabila.
Hindi. Ano lang siya, kwadrado lang siya pre.
Ba't yun?
Kwadrado lang siya. Bali, mga buddy. Ayan, kita nyo yung, yung uh, wall na yan. Papagano lang siya. Ito lang, dito lang siya nag-ano.
Ay, pailalim pa yan.
Ayan. Wala na.
Yun. Baka hanggang dulo na, hindi kaya kung
Wala na pa. Wala. Wala lang siya.
Ay, baka ari, di. Baka ari ang natabunan.
Bali, ano lang siya. Parang mga ilang metro, dalawang metro yung ano, yung kanyang ano, yung kanyang uh, kapal, lapad niya. Yung haba niya mga lima, anim na metro. So yan mga buddy. Ay, may mga kabag dito. Oh. Wala. Walang ibang lagusan.
Baka meron pa doon sa may dulo doon.
Yan lang oh. Ayan.
Ano kapag ano?
Oo. At least na, na, na-confirm natin ito mga ilawan mo ako. Okay na yun. So, ito yung sinasabi sa libro ni Thomas Hargrove na pinasok nila noon. Medyo delikado na rin oh, kasi yung mga bato oh. Okay na yan. Wala, ano siya, dead end siya.
Wala.
Isang kahon lang siya, isang kahon lang. Isang ganun lang.
Baka natabunan na, ano?
Abot ako, pre.
Baka natabunan na. Natabunan na siguro, no?
Putris. Ano siya, hanggang dito lang. Ayan.
Baka natabunan. Oo, baka ito.
So,
Meron yung dating hagdan.
parang may box lang siya naka. Hanggang dyan, oh. Yan. <laughs> At least nakita natin mga buddy ito. Itong lugar na to. So ayan, pinasok natin tong bahagi na to. Isang chamber siya. Hindi natin masasabi na tunnel, pero chamber siya. Na kung saan eh, makapal itong kanyang nasa taas na to. Halos isang metro. So pagpasok natin doon, uh, siguro mga ilang metro lang papunta doon sa sa dulo. Then uh, pabox siyang ganan, chamber siya mga buddy, chamber.